Third game mga kaagos. Ateneo versus La Salle. Ayan po, sa likod natin, ayan po, ayan yung drummer nila at saka yung kanilang supporters, kanilang pep squad. Ayan po, ayan po. Sa kabila naman po, andyan naman po yung supporters ng Ateneo at saka yung drummers nila. Ito po ang ating laro. Ayan. Ayan po, nadepensahan po ng goalkeeper ng La Salle. Pero naghahabol pa rin po ang La Salle. May one point na po ang Ateneo. Nakuha po nila yan sa first half pa lang. Ang ating third game ngayon mga kaagos. Ang daming mga supporters po ang dumating ngayong gabi sa ating third game ngayong araw, Sunday. Ito po ang supporters ng La Salle. At ito naman po ang supporters ng Ateneo. Tapos meron pa po sila rito mga supporters. Ayan oh. Ayan po, oh. Supporters ng Ateneo pa yan. Ito naman, La Salle. Ayan po. Kaagos. Full pack ang ating ano, palaruan ngayon, ang ating field. Full pack ang football field ngayon mga kaagos. Lamang pa po ang Ateneo ng one point. one zero ang score. Nauubusan na ng oras tong La Salle mga kaagos. Kailangan nilang makapuntos para makatabla sa one point ng Ateneo. Ayan po.
Ayan po. Battles of supporters din mga kaagos. Ayan ang drummers. Pumalo na rin yung Ateneo. Sabayan na po ang paluan ng drums. Habang naglalaban yung mga drummers dito. Dito rin. Tuloy din ang bakbakan dito. Ayan, pulpak ang supporters. Oh, oh, ayan na. Tumahimik. Ayan po. Go Ateneo. Go La Salle ang sigaw nila. Po. Ayan po.
U. Animo La Salle. D L S U. Grabe ang support ng mga drummers sa kanilang mga team. Ayun na naman po. Nadepensahan na naman. Pinahirapan talaga yung La Salle ng Ateneo. Third game po natin ito mga kaagos. Ngayong Sunday. Sa first game po, nanalo po ang U P against Adamson Falcon. Sa second game naman po, nanalo naman po ang F E U against U S T. two one po ang score. Ito, abangan niyo po ang result ng game na ito. Ateneo versus La Salle. Abangan niyo mga kaagos. Mamaya-maya. Out ulit. Ah, yun po. Akala ko pasok na. Naharang po ng goalkeeper yun, na-block.
Time check tayo mga kaagos. Ang oras nine forty-four, ay eight forty-four po. eight forty-four. Ang oras natin eight forty-four P M. Ilang minutes na lang po ito. Nauubos na ang oras ng La Salle para maka-tie man lang. Hindi sila, hindi papayag ang Ateneo. Talagang depensa talaga. Ayan na naman po, oh, steal na agad. Ganyan na lang, mineme, minimaintain na lang nila yung pacing. Lamang sila ng isa eh. Medyo cool down, cool down lang. Pag mabibigyan ng pagkakataon, attack. Pero most of the time, talagang blessing, blessing lang. Chill, chill lang. Itong La Salle, talagang ayan, oh, aggressive talaga sila. Ayan! Yan! Goal po! Goal! Naka one point po. Ayan oh, nag-celebrate. Naka-goal. Score lang ako mga kaagos. Naka-goal mga kaagos. Ayun, Nagwala. Nag-goal. Nagwala ang crowd. Nakapasok po ang kanilang import. Yung one point ng Ateneo kanina, points rin yun ng import din nila. Yan yung number nine, no? Yung kaninang point ng Ateneo, point yun ng import nila. Ngayon, itong La Salle, yung naka-point din, yung ngayon din, yung nine din, yung import ng La Salle. Tie na po ang score, mga kaagos. one one po. Ayan po, gumanda talaga ang laban. Nagising ang dugo ng mga Lasalista. Ayan po, nalungkot naman po bigla ang mga Atenista. Ayan, mga Atenista nalungkot na naman. Ayan po, pati dito. Ang Atenista dito, siyempre malungkot. Ito naman, mga Atenista, ang mga Lasalista, masaya naman po ang ating mga Lasalista. Ayan po, Battle of the Drummers na naman. Pumalo na yung Ateneo para mag-support din sa kanilang crowd. Ah, kanilang team pala. Ayan po. Ayan. Ah. Gumanda ang laban bigla, mga kaagos. May oras pa. Tingnan natin kung sino makakadagdag sa kanilang sa kanilang point. Ayan, one big fight daw. Nagsisigaw na yung mga Atenista. Hindi naman papayag yung mga Lasalista. Ayan din, oh. D L S. Wala, talagang ayaw magpatalo ng bawat koponan, mga kaagos. Ano, si ref, kailangan ng bigyan ng instruction yung mga player. Dahil medyo nagkakadikit-dikit na, medyo mainit. Ayan po, mga kaagos. Ganda ng laban. Daming mga supporters ang nanonood ngayong gabi dito sa ating field. Bola pa rin ng Ateneo, mga kaagos. Sa Ateneo pa rin. Ayan po. Ilitan natin konti para makuha. Ayan po, mga kaagos. Abangan nyo. Defense daw, sabi ng mga Lasalista.
Bola pa rin ng mga Atenista. Ang number ten ulit ang sisipa. Makiling. Yun. Bola ng La Salle. Ayan na. Boom. Oh, panoorin muna natin ang drum, ang drummers. At ang tahimik lang ang mga Atenista. Ayan, oh. Nagkaroon pa ng substitution. Kasalukuyan, one one po ang ating score. Yun, may nasaktan na naman doon. Atenista ang medyo nasaktan, mga kaagos.
Ayun, pero okay naman siya. Pinagpag lang yung sakit. Ganyan talaga pag mga atleta, matitibay. Pinapagpag lang yung sakit na nararamdaman. Sana atleta rin ako. Sana atleta rin si Kaagos. Ayun, nagkadramahan pa ron. Ayan, oh, yung number fourteen. At saka number seven. Medyo ganun lang talaga ang larong ito mga kaagos. Medyo physical talaga. Pero hindi naman yan yung para mag-away. Oh, ayan na po. Bang! Bagsak na naman po. Grabe, ang lakas sumipa na itong goalkeeper ng La Salle na to mga kaagos. Tingnan nyo. Boom! Ito rin, no? Ah, bagsak ang team captain ng La Salle. Pero bumangon na. Oh. Ah, ng ating goalkeeper. Ito si paring Elmer naman, ang ating ball boy. Ayan o, goalkeeper ng La Salle. Boom. Yung ang ball boy naman doon, si Tonton, ayun o, pulot siya ng bola.
May bagsak na naman po. Atenista na naman. Ayan po, meron na namang nasaktan. Grabe, grabe na po. Medyo physical. Pero wala pong nananadya dyan mga kaagos. Sport lang talaga yan. Kasama talaga sa game yan. Mga nababangga, medyo nasisiko, nasisipa. Kasama talaga sa game yan mga kaagos. Kasama sa sport na football, ang mga masaktan. Ayun po. Oh, baka, bangon agad. Last two minutes mga kaagos. Sa aking relo. Hindi ko alam kung sa relo nila ilang minutes pa. Pag nagkataon, draw. Ateneo versus La Salle. Sa kasalukuyan po, one one po ang score. Nako, ito. Ayun, nadepensahan po. Aginga na naman yun. Ayan po, tapos ang oras mga kaagos. Wala, draw po. Ayan po, draw. Ito po ang ating final score, mga kaagos. Ayan po. Kanina magkakalaban yan sa field. Ngayon, oh. Nagyayakapan, nagkakamayan. Kanina halos magsipa na. Ganyan po ang sport mga kaagos. Ayan, si paring Elmer. Ayan, oh, nagkakamayan na sila. Ayan po. Ito ang masarap sa sports mga kaagos. Kaya dapat ang mga kabataan ma-develop para ang kanilang sportsmanship.
Ma-develop, mga kaagos, yung pakikipag-social life nila, socialization, pagiging makatao. Ayan. Ayan po, nagsisiano ng mga supporters, pati dito. Ito po ang ating final score, mga kaagos, ngayong araw. Sa third game, ngayong Sunday. Ayan po. Bye-bye, mga kaagos. Magandang gabi sa inyo.